Ellen, Henry, bilisan ninyo. Kailangan natin makarating sa syudad ng maaga. Inaantay tayo ng may-ari ng bentahan ng bigas.
Tawag sa kanila ng tatay nila Ellen at Henry.
Dito na po! Ellen!
Oo, dito na ako!
Sumakay sa truck si Ellen at tumabi kay Henry. Tumingin siya sa labas ng bintana at pinagbasdan niya yung mga nakayuko na nagtatanim ng palay.
Itay, masipag ang mga tao dito. Bakit mahirap ang mga tao dito? Dapat sa lahat ng trabaho ng mga magsasaka dito, mayayaman tayong lahat.
Hahaha.
Tawa ng tatay ni Ellen.
Dapat nga, anak. Kaso hindi ganyan ang patakaran ng mundo. Mahirap ang pagbenta ng bigas ngayon na madaming bigas galing sa ibang bansa. Pero nakakabili pa naman tayo ng pagkain para sa atin.
Bakit kayo po ang mahihirapan sa pagbebenta ng bigas? Di ba dapat ang benta ninyo ang mas mahalaga?
Sabihin lang natin na nabebenta nila yung bigas nila ng mas mura dahil sa teknolohiya na gamit ng mga magsasaka sa ibang bansa. Mas madami ang produkto nila at mas mura ang paglaki ng palay.
Bakit wala po kayo ng teknolohiya nila?
Mahabang diskusyon iyan, Ellen. Hindi lang namin kaya, kailangan ng malaking puhunan. Wala kaming makuha ng ganyang pera. Sa ngayon, nakakapaghanap buhay pa naman kami sa sipag at tiyaga ng mga tao natin.
Kaya ho ba patuloy ang pagbigay galang ninyo sa ating mga ninuno at sa pagpapatuloy ng mga tradisyon bago magsimula ang panahon ng pag-aani?
Tama iyan, Henry. Hindi pa naman tayo pinababayaan ng ating mga ninuno. Tuloy pa rin ang pag-aalaga sa atin. Tuloy pa rin ang pag-aalaga sa atin ng ating mundo. Eto na tayo. Huwag kayo lumayo habang kausap ko ang may-ari dito.
Opo, Tay. Ellen, halika. Dito tayo sa tabi.
Habang nakaupo silang magkapatid sa tabi, may lumapit ang dalawang bata.
Hello? Anong pangalan ninyo?
Ako si Ellen. Ito ang kapatid ko, si Henry. Kayo, anong pangalan ninyo?
Pangalan ko ay Lucy. Pangalan ng kapatid ko ay Jack. Galing kami sa Manila. Taga dito ba kayo?
Sa Rice Terraces kami. Magsasaka ang tatay namin. Anong ginagawa niyo dito?
Tatay namin ay bumibili ng bigas para ibenta sa Manila. Binibisita niya yung mga kanegosyo niya dito. Hindi pa kami nakakapunta ng rice terraces. Maganda daw doon, sabi ng daddy namin.
Maganda nga doon. Dapat bumisita kayo. Madami mga turista ang dumadaan doon. Kung sumama kaya kayo sa amin, maipapakita namin yung mga hindi nakikita ng mga turista.
Lucy, sana makapunta tayo.
Baka pumayag si Daddy.
May lumabas na mama.
Ano naman ang gusto ninyong gawin?
Tinignan siya ni Ellen at Henry. Maganda ang kanyang suot at mukhang mabait.
Daddy, si Ellen at Henry ito. Sa may rice terraces sila nakatira kasi magsasaka ang kanilang tatay.
Gusto daw nila ipakita sa amin ang rice terraces at dadalhin daw kami sa mga lugar na hindi nakakita ng mga turista.
Ganun ba? Aba, gusto ko ding sumama kung ganun nga.
Lumabas ang tatay nila Ellen at Henry. Tumakbo sa kanya ang dalawang bata.
Itay, may bago kaming mga kaibigan na galing Manila, si Lucy at Jack. Gusto daw nila makita ang rice terraces. Hindi pa daw nila nakikita. Gusto ko ipakita ang mga lugar na tayo lang ang nakakaalam. Gusto ko ipakita na ang ganda sa atin.
Natawa ang tatay nila.
Malayo pa ang pinanggalingan natin. Kung nais nilang pumunta doon sa atin, aba, syempre, sila ay imbitado sa atin.
Tinignan ni Lucy ang kanyang daddy.
Kami ay matutuwang bumisita sa inyo. Pwede ho ba kaming pumunta bukas ng madaling araw? May kasama kaming kaibigan na sana pwede naming isama.
Tamang-tama. Makikita ninyo kung paano kami nagtatanim ng palay at mapapakita namin kung saan kami nakatira.
Sa sumunod na madaling araw, dumating ang pamilya ni Jack at Lucy kasama ang kanilang kaibigan.
Wow, Henry! Hindi ko alam kung anong sasabihin. Ang, ang, ang ganda.
Nakita ko yung mga litrato sa libro, pero hindi ko akalain na ganito kalaki at kaganda.
Kinuha ni Ellen ang kamay ni Lucy.
Halika, madami pa kaming ipapakita sa inyo.
Pinigilan siya ng kaibigan na kasama ng tatay nila Jack at Lucy.
Ako si Mister John Rodriguez. Mga bata, dito lang kayo. Hindi dapat kayo kung saan-saan lang tumatakbo. Hindi nyo kilala itong mga tao na ito.
Tinignan ni Lucy ang kanyang daddy.
John, pumunta kami dito kasi inimbita kami ng pamilya nila.
Magsasaka sila dito. Hindi nyo kaibigan.
Daddy, kaibigan ko sila Ellen at Henry. Gusto kong sumama sa kanila. Mas mabait sila kaysa kay Tito John.
Kinuha niya yung kamay ni Henry at tumakbo silang mga bata.
Papayag ka sa ginagawa nila? Dapat bumibili ka lang ng bigas sa kanila. Hindi dapat kinakaibigan.
Kung ganyan ang pag-iisip mo, maghintay ka lang dito. Nakikita mo ba itong nakapaligid sa atin?
Ano ngayon?
Kaya mo ba ang trabaho na ginagawa ng mga tao dito?
Tumingin sila sa mga rice terraces. Nakikita nila lahat ng mga magsasaka na naglalakad papunta sa kanila. Nagsalita yung tatay nila Ellen at Henry.
Sisimulan namin ang isa sa aming mga tradisyon dito. Taon-taon humihingi kami ng grasya sa aming mga ninuno na tama lang ang ulan para maganda ang aming panahon sa pagtatanim at pag-aani ng palay.
Ano naman itong mga kalokohan? Hindi ba kayo naniniwala sa mga teknolohiya na makakatulong sa inyo? Kaya naman hanggang dito na lang kayo at nababawasan ang negosyo ninyo. Dapat nga hindi namin kayo binibilhan ng bigas. Sayang lang ang binabayad namin sa inyo kung ganito ang ginagawa ninyo.
Tinabig ng tatay ni Jack at Lucy si Mister Rodriguez at tinignan niya sa mata.
Kung wala kang respeto sa mga taong ito at sa mga tradisyon nila, dito ka lang sa kotse. Mababait itong mga tao at hindi mo dapat sila minamaliit. Madami tayong matututunan sa kanilang pagrespeto, sa kanilang mga ninuno at sa kanilang kapaligiran.
Bakit ka ganyan? Bakit ka nakikipagkaibigan sa tulad nila?
Mababait silang tao. Pareho tayong lahat. Tao lahat. Sasama ako sa kanila at papanoorin ko ang gawain nila. Makikita ko ang mundo na hindi ko pa nakikita at matututo ako.
Sinundan niya yung mga magsasaka. Nakita niya yung mga batang tumatakbo sa mga rice terraces at masaya sila. Inimbita silang lahat para kumain ng tanghalian. Lumapit ang tatay ni Ellen at Henry kay Mister Rodriguez.
Simple lang ang aming pagkain, pero gusto po namin na sumali ka sa amin. Nag-iwan sila ng lugar para sa iyo.
Salamat. Wala akong karapatan na pakainin pa ninyo pagkatapos ko kayong hindi respetuhin.
Pare-pareho lang tayong lahat, pati din kami nagkakamali pa minsan-minsan. At siguradong nagugutom ka din tulad namin.
Napangiti si Mister Rodriguez at umupo siya sa lugar na tinabi nila para sa kanya.
Daddy, masaya dito. Sana pwede tayong bumisita ulit.
Kung iimbitahin tayo uli, gusto kong bumalik.
Parati kayong imbitado dito.
Tumawa silang lahat. Simula noon, taon-taon na bumibisita sila Jack at Lucy at natuto sila sa mga tao sa Ifugao.